Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang gabi na po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko po, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag po kayo masawang mag-subscribe, mag-like, and share. At Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po ay huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na sa spiritual o physical man na karamdaman, mga panggamot na mga orasyon. Dito nyo po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po ito sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi niyo pong isapuso't isipan at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa taong hinihigapos sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung orasyong panglinis sa mga nagawang kasalanan. Napaka-importante po ito na panglinis sa ating mga ginawang kasalanan. Ito po yung orasyon po. Orasyon po. Bago ko po umpisan po ay shoutout muna kay Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Nabiste, Junix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Trinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elo Siapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laulita C., Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, El Mae, Triple A Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs at Nuggets. At higit sa lahat, si Jillian Jake Bullbider at Lucino Borja Enerpic. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong magsawang mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay orasyon panglinis sa lahat ng mga kasalanan. Ito po'y orasyon po na Anima Christi. Magdasal po ng isang Ama Namin at sunod po yung orasyon. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Sunod po yung Anima Christi. Anima Christi, Sanctissime Sanctifica me, Corpus Christi, Sacratissimum salva me, Sanguis Christi, Purissime, Preciosissime Christi, Purissima munda me, Sudor Virtus Christi, Piissima conforta me, O bone Jesus custode me, intra vulnera tua absconde me, non permittas separari ad te a hoste maligno, definua me in hora Deo vener ad te, et pone majestati atquam angelis et archangelis nam dente per infinita saecula saeculorum. Amen. Anima Dominus Deus Sabaoth Christi, Jesus, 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 Corpus Christi, a tu peccato ego sum, Jerusalem, Barsadet, lava me, salva me, Sator Arepo Tenet Opera Rotas, salva me. Amen. At ipo sa dibdib ng tatlong beses po pakrus at lagyan po ng susi po. Ang ilalagay pong susi po ay yung sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret. Kaya lamang po ang aking pinagpagkaloob sa inyo, orasyong panglinis sa nagawa nating mga kasalanan. Sana po pakaingatan po ito, ang Anima Christi. Ito yung napaka-importante po sa pang-araw-araw natin na panglinis sa ating mga nagawang kasalanan. Kahit na usalin niyo po lamang po, kahit isang beses lang po sa isang linggo, dapat po makabisado po niyo ito. Napakabisa po itong orasyon na panglinis sa nagawa nating kasalanan sa Diyos Ama. Anima Christi po. Anima Christi, Sanctissime Sanctifica me, Corpus Christi, Sacratissimum salva me, Sanguis Christi, Purissime, Preciosissime Christi, Purissima munda me, Sudor Virtus Christi, Virtuosissime sana me, Passio piissima conforta me, O bone Jesus custode me, intra vulnera tua absconde me, non permittas separari ad te a hoste maligno, definua me in hora mortis voca me, Jove vener ad te, et pone majestati atquam angelis archangelis tuis nam debe infinita saecula saeculorum. Amen. Anima Dominus Deus Sabaoth Christi, Jesus, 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 Corpus Christi, a tu peccato ego sum, Jerusalem, Barsadet, lava me, salva me, Sator Arepo Tenet Opera Rotas, salva me. Amen.
At lagyan po ng susi po sa pangalan ni Jesu-Cristo de Nazaret. Yan lamang po ang aking binahagi. Sana po huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot po rin po yung bell icon para palagi po updated sa aking susunod na video. Narito po ang orasyon po. Napakahalaga po ito sa panglinis na binahagi ko sa inyo. Hindi ko po na-ikon sa inyo kaagad to kasi bago po ako gumawa po ng YouTube channel ay na-excited na po ako kung hindi ko na po inumpisa sa una, sa kan po. Sana po naunawaan niyo po. Yung sa baba po, dugtong po yan na kan. Yan po. Panlinis sa mga nagawang kasalanan. Napaka-importante po ito. Kaya nilagyan ko na po ng pandikit para kasi mahangin po. O, Anima Christi. Sa may mga karamdaman po dyan, huwag po kayong mag-alala. Palagi po kayong manalangin sa ating Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Ito rin po, maganda po isaulo po niyo ito, panlinis sa mga nagawang kasalanan. Mga orasyon na panlinis sa mga kasalanan. Napaka-importante po ito. Sana po nagustuhan po niyo aking binahaging YouTube video. Huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.